Baka gusto mo mag-day off bukas. Oh.
Wala kita ko'y puhunan, sir.
Oh, puhunan. Eto, puhunan.
Hala ka, hala, salamat po, sir.
Mag-day off ka, tagak. Mag-day off ka bukas na ha.
So, salamat, sir. Hala, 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 salamat kay sir.
Wala, tagak.
Oy, sal-
Ito ang natitirang pera sa palaro natin sa Beatmaster page. For today's video ay ibabahagi natin to sa lahat ng makikita nating mga street vendors.
Ang una naming nakita ay si tatay na nagtitinda ng pinipig.
So eto guys, may nakita na tayo isang matandang nagtitinda ng ice buko. Tay, pila na?
Pinipig twenty, native cheese.
Sabi, bay, pinipig. Kada adlaw kaninda tay?
Sam, nagpahal mo kontraksyon ay.
Way, wakay day off day. Gapo, nagtinda ka.
Oh.
Gusto ko mag-day off ka bukas. Day off ka bukas, oh. Muna tay. Day off ka bukas, mag day off. Tago na kay makuha na. Oh, day off ka bukas ha. Sige. Day off, day off, day off.
Ang diog ko.
Relax, relax.
sixty-five na siya dyan.
sixty-five yung edad. Oh, dapat mag-day off ka na. Matanda na. Sige. One down. Alam nyo guys, mas masarap talagang tulungan yung mga taong nagsisikap. Matagal akong gumagawa ng mga video na tulong-tulong pero naisip ko talaga na mas masarap tulungan yung mga taong nagsisikap.
Ang susunod naming nabigyan ay si nanay na naglalako ng isda.
Pila kilo?
Ano man mo ani, sir?
Kana?
Kani to fifty ni sir, kani tag one fifty ni kada putos sinani.
one fifty?
Oh.
Ah, kana lang duha.
Kanila duha.
Oh.
Kana dagko dili kana.
Ah, pwede sad kana lang.
Kanan tulo, kan.
Kana tulo, tulo. Dugay na ka nagnindag isda nay?
Treinta ka tuig na, sir.
Walay day off, day off.
Wala.
Day off bukas nay.
Ha?
Baka gusto mo mag-day off bukas. Oh. Oh, puhunan. Eto puhunan.
Hala ka, hala, salamat po, sir.
Mag-day off ka tagak. Mag-day off ka bukas na ha.
So, salamat, sir. Hala, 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 salamat kay sir.
Wala, tagak.
Oy, sal- sir, daghan kayong salamat, sir.
Sige nay.
Sir, salamat kay sir. Sir, salamat kay sir. Ah. Makapunan dito sa mong isda ugma, sir.
Oh.
Sir, salamat kayo, sir. Ah. Oh, salamat kay sir.
Nay.
Ah.
Aber be.
Apir, apir po, sir.
Natagak pa, natagak. Apar tuloy yun, nay.
Oh, salamat kayo, sir. Joy ko, sir, Aligado.
Joy, taga diri ra ka.
Oh, taga diri jud ko, sir. Dadungguan.
Mag-day off ka muna bukas.
Oh, sige, salamat, sir. Ah. Uy, salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Ah, Sus Diyos ko, salamat, sir.
<laughs>
Wa kay pamunan, sir.
Ah, sige nay.
Oh, salamat, sir.
Thank you.
Ah. Oh, thank you.
<laughs> Ah.
Salamat sa Lord. Blessing.
Sige.
Oh, salamat, sir.
So natulungan natin si tatay na sixty-five years old, nagtitinda ng ice buko, at si nanay na thirty years nang nagtitinda ng isda. Sino kaya ang susunod nating matutulungan? Ah, magkano yan? Isang plastic?
one hundred, sir.
Yung orange.
Parehas lang.
Araw-araw ka nagtitinda, boss?
Oo.
Walang day off.
Hindi pong bukas.
Okay, tamang-tama. Oh. Oh, mag-day off ka bukas. Day off ka ha.
Ano sir eh?
Ngona. Day off ha. Day off.
Salamat kay sir ah.
Day off bukas.
Salamat kay sir. Idol. Salamat kayo.
Sige, Dol.
Gana ni sir eh.
Thank you, thank you.
Salamat kayo.
Ay, bima na.
Salamat kayo. Salamat kayo, Idol. Sobrang dami nito. Salamat kay Idol.
Kung nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content, please share this video.